Bunso, panganay. Bunso natin, daming mga tinuturong pagkain.
Tisay pala Kaya nga eh.
Gwapo ng konti. Kompleto na naman yung lakad natin, katulad ng nakaraang vlog natin. No? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Magmula sa Costco, bumiyahe na naman tayo papuntang Seafood City mga kainags. At syempre kasama natin si Mahal na Reyna at ako at syempre ang ating bunsong Prinsesita at ang nagda-drive sa atin ay ating panganay na Prinsesita mga kainags. No? Sobrang saya namin dito ni Mahal Reyna, angas eh no? <laughs> At syempre habang nasa likuran kami ni Mahal na Reyna, nakasakay kami, ay hindi pa rin kami makamove on at makapaniwala na ang nagda-drive na pala sa amin ay ang aming panganay na Prinsesita at kasama natin sa harapan yung bunso natin. Ano, grabe, parang kailan lang, pero eto na kami, malapit na kami sa ating pupuntahan. At pero syempre nakatingin pa rin ako sa ating bunsong Prinsesita at ang ating panganay na Prinsesita na talaga namang wow, ang bilis ng panahon, parang kailan lang na tayo ang nagda-drive para sa kanila. Kaya ito ang Lolo Inags nyo kasama si Mahal na Reyna. Ay ito syempre, andito na tayo sa ano nga pala, pupuntahan natin.
Paper bag? Asan dito?
May paper bag ka kinuha, di ba?
Dito, may paper bag. Kailangan natin magdala ng paper bag at mag-grocery daw tayo dito.
Oo, kasi baka
Tapos uh, dito tayo kakain syempre mga kainags. Ano?
naku, maliligaw pala ito mga.
Yan. Ade, bibili tayo ng pagkain dito. So magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Kung nasa man kayong araw na to.
Yan na, ano na pala to, sayang na may binili mo na.
Ayan, ayan.
Na ano na siya.
O tara. Pamuna kaya. Yan, syempre, muli natin kasama yung family natin, ano? Yan. So dito tayo ngayon. Bunso, panganay. Bibili ako rito ng ano, yung turon. Paborito ko yun, yung banana, yung bananang turon. Di ba? Sarap yun, gusto ko yun eh. Alright. Oh. Wow. Syempre, ano muna tayo? Washroom. Washroom muna tayo. Importante sa lahat. Bago magsimula. Tara. Tara mo, ikaw washroom ka. Washroom muna tayo mga kainags, ano? Kita ko yung mga tinapay dito. Sarap kumain. Mm. At syempre, ako yung may dala ng bag mga kainags. Alam niyo na pag may dala akong bag, ibig, ibig sabihin yan. Ako yung taga-bitbit. Kaya tumitingin sila ng mga cake. Medyo malaki-laki rin itong bag na dala natin, ano? Mukhang maraming bibilin itong mga to, ah. Ay, ano, ano bibili niyo? Cake? Oh, masarap yan, ah. Mukhang bawal, pero bawal sa akin yan. Hindi ko, hindi ako kakain ito. Medyo iniwasan natin yung matamis at maalat ngayon mga kainags, ano? Bahala na sila dyan. Basta bili lang sila. Bitbitin lang natin, tayo nang bahala. Parang lakas ang boses ko, ah.
Oh, mamaya, mamaya na raw tayo bumili ng pagkain. Ay, mamaya raw tayo bumili ng cake, pagkain daw muna. Ano ma? Ay, mga lutong pagkain na oh. Ano? Anong klaseng pagkain bibili natin? Yung, mm, ito mga kainis oh. Nako, ito yung paborito ko. Piniritong G G. Tilapia. Nako, tuyo. Lahat to. Lahat to bawal sa akin. Hindi pwede. Ito, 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 ano ba to? Ay, balot yun. Balot mga kainags oh. Balot. Tsaka ano, palabok no. Palabok mga kainags. Dito na, tumalapit lang sa bahay namin to. Hindi na ako magluluto. Dito na lang ako lagi bibili eh. Kasi ito, tingnan nyo mga kainis oh. May mga ano, luto na. No? Magkano ba to? Ah, uh, presyo nito, eight dollar. Ito, eight dollar. Pompano. Inihaw na pompano. Malapit lang sa bahay ito. Nako, eh, ma, sigurado. Atakihin na naman tayo sa gout natin sa dami na makakain natin. Puro luto na kasi rito. Dito nga tayo, masiksikan dito. Nagugulat yung mga katabi ko sa lakas ng bubunganga ko pag nagbablog tayo, mga kainags, ano? Ito, ito, sundan natin to. Oh, ito pa mga kainis, mga luto na, oh. Nako, dami pala rito, no? Dito tayo, tingin tayo dito. Tingnan natin yung niluto rito. Nandito yung turon eh. Hanapin natin yung turon dito. Oh, ayan, namimili sila ng mga bibilhin dito mga kainags, ano? Hayaan natin sila mamili dyan, no? Basta tayo dito, dito lang tayo. Pagka meron na silang napili, lagay na natin sa basket natin, tapos na. Bahala na sila dyan. Basta sabi ko lang kay Mahal na Reyna, ano? Sabi ko lang, wag yung pwede lang sa akin, isda na may kaliskis. Yan. Iwas muna tayo sa mga karne-karne. At yung mga bawal sa may gout. Mataas ang uric acid. Yan. O ayan na, umorder na sila, no? Ito. Umorder na sila, bahala na sila umorder dyan. Basta tayo, dito lang tayo. Yung bunso, Mahal na Reyna, panganay natin. Yan. Tapos ang inyong lingkod, nandito lang sa likod. Naghihintay lang ng iaabot nila sa akin. Ano, naka-order na? Nahiya sa camera. Pero kanina, kausap-kausap ko lang, sabi ko, teka lang, open ko lang yung camera, sabi ko. Biglang hindi na nagsalita. Umalis na sa tabi ko yung panganay natin, Prinsesita. Medyo mahihain mga kainags, ano? Pero huwag kayo maniwala dyan. Pag nakapatay yung camera, eh, <laughs> laging hinaharot si papa niya yan. <laughs> Alam niyo yung harot, yung hinaharot na pa, bilan mo nga ako nito. Ano ba pagbibili ko sa'yo? Pabilan mo nga ako nito pa. Pa, sasabihin niya, bubulahin pa ako niya, sabihin niya, pa, ang gwapo mo talaga. Buti na lang ikaw yung naging tatay ko. <laughs> Yan, nahiya eh. Tawa siya eh. Ayan, tingnan natin yung ano, yung bunso natin. Daming mga tinuturong pagkain, ano? Talagang mukhang maghahanda eh. Maghahanda, mukhang may handaan ngayon talaga sa bahay, ano? Talaga naman, napakasarap ng ating uh, uh, lakad ngayon mga kainag. Siyempre, kumpleto na naman yung lakad natin, katulad ng nakaraang vlog natin, no? Tingnan nyo na, sasarap ng pagkain, no? Kaya lang, yung mga masasarap na pagkain na yan, bawal sa akin.
Oh, yan yung, yan yung in-order natin mga kainags. Ano, ayan, oh. Nakabalot na. Tsaka to. Silip tayo ng bibingka rito, tsaka turon. Ito, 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 ito. Huh. Ay, banana cue, oh. Gusto ko yung banana cue. Paborito ko yan, ah. Turon. Ayan, ah. Ito, ito, turon. Ah, magkano nga sa turon? four fifty, pabiling dalawa. Dalawang piraso. Ah, sarap yan, eh, mahaba, no? Medyo matamis nga lang, pero okay lang yan. Importante, may makakain tayo. Paminsan-minsan lang. Yan lang. Thank you. Hmm, yan yung turon natin, no? Turon.
Dalawang turon?
Dalawang turon, ah. Oh, yan na. So, ito na. Ito na yung turon mga kainags. So, mamaya, mamaya na natin, natin kakainin yan pag nag-coffee tayo. Asan ba yung family ko? Mukhang iniwan na naman ako. Ah, ito pala, ito pala. Andito sila. Ano naman mga pinamili nila ito? Ang dami, mukhang marami, ah. Baka marami nga.
Yeah, yeah, sir.
Marami nga, ano? Marami tayong bibit-bitin ngayon. Ito yung basket, oh. Ah, dito na, lagay na rito. Ayan. Ah, lagay nyo naman dito. Laki ng bag natin, eh, oh. Ah. Hop. Oh, sige na. Hop.
Bumili ka na ng turon?
Yan. Oh, mayroon na akong turon dito. Ito na yung turon ko. Lagay na natin yung turon, baka makalimutan pa natin. Ayan, yung resibo, te. Ah, thank you.
Tingin tayo mga
Ah, let's go. Ayun, titingnan natin. O, tara.
mga deep fry.
Titingnan lang pala eh. Walang problema dyan. Ito, medyo maluwag-luwag pa yung bag natin dito. Pwede pa. Ayan, oh. Tara. Yan talaga yung dahilan kaya sinama nila ako eh. Magbitbit. Okay lang. Kahit nabibigatan na tayo. Basta kasama sila. Yeah. Nako, yan oh. Bawal sa akin yan. Lalo na yung laman loob oh. Nako, bitukang manok ano. Nako, sarap sana. <laughs> Kaya lang, tingin na lang natin. Hanggang tingin na lang tayo dyan. Ay, ito, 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 mga kakanin, no? Ma, gusto ko yung kakanin. Ayan, no? Ah, uh, yan, ito, ito, ito. Yan, masarap yan, ma. Gusto ko yan.
Magkano to?
Ha? Kunin mo. Magka may presyo yan dyan, ah. Tingnan mo kung magkano presyo. Sa ilalim, ayan, no?
sixteen. Ikaw na magbayad.
Ay, balik mo na lang kasi hindi masarap yan. Balik mo na lang, ma. Hindi masarap yan. <laughs> Hi, sir. Kumusta, sir?
Ha? Lagi ko kayo pinapanood. Di ako subscriber pero silent viewer nga.
Ay, thank you, sir. Ano pangalan niyo, sir?
Dexter, dyan lang, taga dito lang.
Dexter. Oh, salamat, sir. Thank you, sir. Sa pagbati, ah.
Kamusta ba?
Oh, Cabela, at saka yung anak mo na ano.
Thank you. Ayan, oh, sila.
Basta lagi ako, di lang ako subscriber, di ako mahilig sa cellphone eh.
Oh, sige, sir. Salamat, sir.
Pwede picture.
Thank you very much. Oh, sige, sir. Sige, sir.
Pati sa kanya, uy, pumunta ka na mo, lagi ako sa mall, sayang.
Saan? Oo, oh, alam kita.
Tagal na yun, nag-reply ka naman.
Kasi, ah, ah, sige, sir. Picture tayo, sir? Sige, sir. Walang problema.
Pero ka, tisoy at saka mga tisay pala kayo sa totoo, eh, sa buhay, no?
Shout out kay sir, no? Sa, sa, sa personal, sir, no?
Ito yung, kaya nga eh.
Tsaka, ano, sir, medyo gwapo ng konti. <laughs> Yan, salamat sir.
<laughs> May, oh, may vlogger ako na kaibigan.
Thank you sir. Salamat sa panonood.
So, lagi pinanood ka rin niya.
Ah, thank you sir.
So, ngayon, pagmayabang ko do.
Yun. Ah, sige sir, thank you sir.
<laughs> Salamat ha.
Shout out sir.
Ingat kayo.
Salamat din sir. Thank you, thank you.
Salamat.
Salamat sa pagbati sir. Ah. Thank you.
Paano ba mag-subscribe? Di ako mahilig eh.
Ah.
Alam mo, nagdating ka dito, pareho tayo eh.
Ah.
Nawala ako ng papel.
Ah, ganon. At least, at least nakasurvive, no?
Kaya lang nag...
Nakamove on, yan. Subscribe ka lang dun sir sa ano, sa, sa kanan kasi merong ano yan eh, may subscribe button. Pakipindot nyo lang yan. Tapos minsan kailangan nyo mag-register sa YouTube.
Sige, dagdag lang sa ano mo.
Ah, sige sir, maraming salamat sir.
Mayaman ka na eh.
Hindi, hindi sir, sakto lang.
Ingat kayo.
Sige sir. Yun. Salamat sa subscriber natin. O tara, ano, bayaran na natin yan. Bayaran na natin yung ating mga pinam, yung binili ni Mahal na Reyna. Ano?
Kasi ako, ako na.
Ah, sige. Ayan, mukhang bibili pa si Mahal na Reyna.
Yung cake na maliit na lang.
Oh, nagdadalawang isip pa itong mga to kung bibili ng cake. Bihira naman. Saka na kayo bumili ng cake pag malaki na fridge natin. Ma. O tara. O tara, bayaran na natin itong mga pinamili nila. Ito actually bayad na itong hawak natin. Ano? Yun na lang iba sa kanila. O, since na nandito na tayo sa ano, dito na tayo bumili ng bangus na fresh mga kainis. Ito to, fresh na bangus oh. Ano ma? Pilihan mo na ako. Ito gusto ko yung malaki, medyo malaki. Mga tatlo, tatlong bangus. At least hindi frozen, fresh. Mapakihawak lang tayo ng plastic bag. Ito, to, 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 to. Yan.
Pwede mo naman daw ipalinis yan.
Pwede, palinis to. Sige, papalinis natin. Oh. Pira, babayaran na sana namin eh. Pero sabi sa akin, pakilo ko daw muna. O nga, pa, o nga naman pala, ano, dumiretso agad tayo doon sa ano, sa <laughs> cashier. Pakilo ko muna. Dumiretso ako doon, babayaran ko na sana. Ayan ah. Salamat. Pag pinalinisan ba to dito, ilang oras, ilang minuto?
Hindi, wala namang pila.
Pwede, palinis ko. O, palinis ko na lang. Salamat ah. Ito, mga fresh na isda rin, mga kainags oh. Kaya lang, hindi na pwede sa atin itong pompano eh. May, dapat yung may kaliskis na isda. Ito, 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 tingnan natin dito. Ito, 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 tilapia. Fresh tilapia, mga kainags oh. Wow. Ito, ito, pwede ito, mga bangus na maliliit.
Pagmayabang ko sa asawa ko.
Uy, o sige sir.
Oh, ano, personal na to ha. Inags.
Hello.
Bradnel, Inags.
Hello po. Yeah.
Upload mo yan.
Oh.
Isama mo ako.
Ha?
Isama mo ako.
Oh, sige sir. Oh, shout out sir. Ha?
Dexter.
Dexter. Oh, shout out kay Sir Dexter. Thank you.
Dexter ng Apex.
Oh, ayos sir. Shout out sir.
May kasama kami dati sa si Brian, galing sa inyo.
Ah. Ah, sa Balayan, oh, sa Mindoro.
Hindi. May taga sa trabaho si Brian pangalan.
Ah, sa trabaho? Oo.
Diyan sa inyo, di ba? Sa ano ka, Gordon, di ba?
Ah, Gordon, sir.
Diyan sa, oh, kasama ko sa ina.
Ayos. Sige sir, salamat.
Bago ko.
Thank you sir.
Salamat ha.
Salamat din sir. Thank you sir.
Pat na yung pangarap ko.
Ay, thank you, thank you.
<laughs>
<laughs> Salamat, sir. Thank you. Yan. So, mga subscriber marami. Ah, mga four days from now, sir. Yan, marami tayong mga subscriber na na-meet up dito. Maraming salamat sa kanila. Nahiya ako. Sa tuloy, nahiya ako, mga kainags. Ano, kaya dito muna ako tatambay. <laughs> Titingin-tingin muna tayo dito kahit wala tayong tinitingnan kunwari. Ito na yung bangus ko. Salamat, ah.
Sir, sama kami rin sa vlog mo.
Ay, sige sir. Oh, sama sir. Oh, shout out sa kanila, sir.
Si Kaisda.
Yon, kaisda.
Oh, nasipot.
Seafood City yan. Salamat sir, ha. Thank you. Ah, salamat. So, ito na. Ha? Naku, meron nakita longganisa dito si Mahal Arena. Fresh eh, no? O, sige na, bili ka lang dyan, no? Yan. Maraming salamat, no? Nakakatuwa naman. Tinatawag tayo ng mga subscriber natin dito. O, sige, sige, tara. Let's go, mga kainis, ano? Uwi na tayo at tayo ay, naku, marami pa tayong pupuntahan. Hindi ko alam kung saan tayo pupunta. Kasama yung bahala, sundan na lang natin yung mga anak natin, ano? Huwag ka maingay. Kasi nga pala, babayaran. Muntik ko na makalimutan, no? Hindi pa pala bayad to. Boss, ito na. Yan. Muntik ko nang, buti binanggit mo sa akin na babayaran. Kasi akala ko, dire-diretso na tayo. Baka ma- makulong pa tayo rito, eh, no? Dire-diretso sa labas. Okay na. Panagbitbit. O tara, let's go. Ayan, so tara mga kinis, alis na tayo. Ay, salamat. Init sa labas, grabe. Lamig dito sa loob eh. Wow, alinsangan ano? Malinsangan yung ating uh, labas. Uh, pero okay mga kinis, talaga nakakapaso yung init ng araw, grabe. Mabuti na lang nagsombrero ko dahil kung hindi ako nagsombrero eh malamang eh mas mainit. Kasi mas madalawa yung magiging araw ano. Sa kintab pa lang ng bunbunan ni Inags eh.
Wala nang pwesto dyan.
Parang walang tumawa. Ako lang tumawa.
Kasya pa ba?
Hirap. Hirap talaga magpatawa. Pag ayaw tumawa ng mga pinapatawa mo. <laughs>
Sarap na lang.
Tara. Baka mapagkamalan tayo may tama sa ulo rito.
Ayusin mo muna. Sarado mo na.
Ah, sige, sarado na natin. Yun. So, hindi ko alam kung saan ang... Hi, sir! Nice meeting, sir! Yun. <laughs> Ang dami tumatawag sa atin dito. Maraming salamat sa kanila. Maraming thank you, thank you, thank you very much.
Susunduin mo na si ano.
Ah, yun! Let's go! Ay.
At nung nasa loob na kami ng sasakyan mga kainags, ano, ay talaga namang hindi maitatago ang kagalakan namin dalawa ni Mahal na Reyna. Oh, ito tingnan nyo, oh, kitang-kita yung kagalakan sa aking mukha, anong saya ko, no? <laughs> Ayan, at kami ngayon ay pauwi na ng bahay namin, pero syempre kailangan pa nating maghintay para tayo ay makalusot doon sa ating pupuntahan at kumukuha ng tiyempo ang ating panganay na prinsesita naman talaga. At kahit pagod tayo sa ating lakad ngayong araw na to ay hindi natin namalayan yun dahil sobrang saya natin kasama natin ang ating mga anak at Mahal na Reyna.
So dito na tayo sa bahay, no?
Ano to? Ba't may nakabaon?
Ito, ito, ito. Titingnan natin to mga akin yung bangus. Yan, baka masira yung bangus na binili natin sa ano.
Eh di mag... Ah. Mag... Superstore na kayo. Diba?
Ah, ano, sige.
Ano po kailangan ito?
Oh, so tara, bitbitin natin ito yung bangus natin. Sobrang init, baka maluto mga kainags, ano? <laughs> Alam niyo na kung anong lutong gagawin natin dito. Siyempre, ano pa ba? Paksiw na walang lasa. Yan. <laughs> Yan, so nandun yung family natin. Yung mga pinamili kasi natin, dadalhin nila rito. Ah, tayo mag-grocery muna kasama uli si Mahal na Reyna, no? Pero hindi na kasama na, hindi na natin kasama yung ating mga mga prinsesita, mga kainags, ano? Yan. Ito na yung mga pinamili natin kanina mga kainags, nakahanda na, no? Yan, no? Naku naman talaga. Ang ano yan, ang nag-prepare nito yung ating bunsong prinsesita mga kainags, ano? Yan. Tapos meron siyang niluto rito, nag-bake pa yung bunso natin, ayun, no? Asan ba yung kanyang binake? Ay, ito, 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 binake niya ito mga kainags. Alam niyo, paborito ko to eh. Naku, napakasarap niyan mga kainags, oh. O, diba? Ano yan, tsaka yung bake niyan mga kainags, hindi yan matamis. Saktong tamis lang, tsaka medyo healthy. Yung mga ginagamit sa mga ingredients yan eh. Ano ba bang mga niluto niya rito? Meron pa siyang mga niluto rito. Ano ba to? Ah, di ko alam kung ano ba to. Bahala nito. Ito, ito yung ating ah, paksiw na tilapia mga kainags, ano? Yan, tapos yung binili nating bangos, eh mamaya lulutuin natin. Lagay ko muna sa fridge para hindi masira. Lulutuin natin din yun. Paksiw din na bangos, syempre naman. <laughs> Pero ito talaga paborito ko talaga to. Ito, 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 ito mga kainags, ano? Hmm, sarap man. Mamaya na, kakain ko sige tayo. Baka mabusog agad ako. No? So hinihintay na lang natin yung ating panganay na prinsesita. Lumabas lang at merong binili. Sandali. Ha? Kita nyo naman, no? Talaga naman. Kasi sobrang init ng panahon ngayon, mga kainags, ano? Nako po, ito, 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 paborito ko to, eh, no? Kaya lang medyo bawal sa atin ng konti yan. Ito nga pala yung binili nating turon kanina. Ginupit-gupit na ng bunso natin, ano? Atsara. Yan, sarap nito. Atsara. Galing to kay Boss Bonnie. Binili natin, ano? Ito, chicken na barbecue, barian. Ito, ito, tirahin ko to mamaya. Ito yung, nako, masarap na yan, no? Ito yung kanin. Yan. <laughs> Alalay na sa pagkain at baka madali na naman tayo ng gout natin, ano?
Saya. Oh. Ano ba gusto mo?
Mm.
Kuha pa sa isa. Hmm, fine.
Mm.
Ay, ang bait naman ni Saya.
Ha? Hinugasan mo na?
Tagal mo eh.
Ako na maghuhugas sana eh. Sabi ko, idlip lang ako ng konti. Parang bombero eh, nung kailan tapos na, saka darating. Salamat naman ako, mag-grocery na lang ako. Dito ko na lang.
Mag-grocery ka na. Palagyan mo na ng tubig yun. Hindi, aalis din kami.
Alis kayo? Saan kayo pupunta?
Punta kami ng Winners tsaka ano.
Eh, sasama ako.
Ha?
Siyempre, banding eh.
Hindi na.
Tapos diretso sa grocery na tayo, ano?
Hindi, ayoko mag ayoko magpunta sa grocery.
Ah, sige. Ano oras kayo pupunta sa Winners?
Ito na lang. Ngayon na.
Ah, tama-tama, sige. Hmm, eto na yung ating uh, bangus na paksiw, mga kainags, ano? Naluto na natin, ano? Pero konti na lang siya kasi nilagay ko na yung iba sa Tupperware, nilagay ko na sa cooler, sa fridge natin, baka mapanis pa eh, para sigurado. So ito na lang tinira ko kasi kakainin natin bukas yan at sa makalawa. O, diba?
So yan mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa pagsama po sa vlog namin ngayon. Family. Thank you very much. Hanggang dito na lang po yung, yung vlog ko po. Hanggang dito na lang po. At don't forget to subscribe po. Maraming maraming salamat po. Enjoy the moment. Bagong gising pa po kasi ako kaya parang lutang pa yung utak ko eh.
Ano pagpatay?
<laughs> Yan, so hanggang sa muli. Salamat po.